Anihan na naman. Ayan, nakapagpaani na. Alam mo ga dito sa bukid, pwede kang makalibre ng bigas? Oo, nakakalibre kami ng bigas noon. Alam mo kung paano? Maturo ko sa iyo. Dito, kada anihan, ginagawa namin nung maliliit pa kami. Hindi katulad ngayon, makina na yung nag-aani. Dati, mano-mano lang tao. Maglalakad ka lang diyan, tapos pupulutin mo yung mga laglag. Pero ngayon, wala na. Wala nang laglag. Said na. Dati sa lapad ng palaya na yan, makakarami ka na dyan. Maglakad ka lang ng isang pitak, dalawang pitak, mumulot ka ng palay. Pulutin mo lang yung mga laglag sa paglilikom, pag-aani, yan. Makakakaroon ka na ng libreng bigas. Siyempre, dapat kailangan masipag ka, matyaga ka. Sanay ka sa initan, hindi ka matakot mainitan, kagaya ko. Bagay, hindi naman ako natatakot at ako sadyang maitim na. Ngayon, ang mga palay, nilalaglag na lang basta kasi meron na silang harvester. Hindi katulad doon, aanihin mo siya, gagapasin mo yung palay mano-mano, ibabalunbon mo, itatalapok, tawag doon, tatalapok ba? Itatalapok yung kwan, tapos tatawagin yung thresher. Pag natawag mo yung thresher, yun, kukuha ka na naman ng tao kung sino mga nag-ani nun, tapos i-thresher nila yon para maging palay. Hindi katulad ngayon, oh, yan. Dati ang nakahaya dyan ay puro palay. Ngayon, ang nakahaya, sako na. Sako na nakahaya, tapos lilikumin mo na lang. Makina na rin ang nagkukuha ng mga palay na yan. Ayan yung naghahakot. Dati, ang naghahakot, kalabaw. At saka mano-mano mong isasakay sa paragos o kaya sa kariton. Pero nung una-una talagang mano-mano lang talaga. Diba? Dati, meron mga nag-aani, papaupa sa pag-aani, o kaya merong tawag doon, nananaraskuhan, o kaya yung, anong tawag doon, lawigan. Yan. Kung halimbawa ikaw ang magtatalok at saka maggagamas ng mga to, ikaw ang maglilibor dito sa palayan na to, sa tag-ani, iba yung hatian mo. Tapos, sabi nila, ngayon daw, pwede pa naman kasi yan. Kita mo yung mga laglag na palay na yan. Yan, may mga laglag na palay ito.
Yan, pwede ka pa rin dyan. Kaso, tsatsagain mo siya. Tsatsagain mo siya para pawalis-walisin para makakuha ka ng palay. Marami pa rin yan laglag, oh. Kaso, napakahaba niyan. Ang dami niyan. Kailangan talaga pagtsatsagaan mo para makakuha ka ng palay. Libre yan. Hindi katulad noong una, meron dyan, nakatutumbo dyan ng dayami, meron doon pinagbloweran, pwede mo pa ulit pahanginan yon. Siguro may mga tira pa rin yon. Yun, bukod sa panghihimalay, makakakuha ka pa rin dun sa mga pinagtrisiran. Hindi katulad ngayon. Ito dating bukid na to, dating binubukid to ng lola ko. Yan yung bahay ng lola ko dati, yun na rin yung bahay ko. Kaya dito talaga kami nagpapagulong-gulong nung kabataan. Yung kasama ko yung may-ari ng bahay na yon, si Paring Arnel. Yan, papagulong-gulong kami dyan. Si Pinsang Dundon, Pinsang Homer. Yan, dito kami. Dito kami naghihimalay, tapos nagbubukid. Yun ay kailangan mong gawin dahil ay kailangan. Ito naman yan, bahay yan ng pinsan ko. Yan. Bali ang bahay ko, nandun lang sa unahan. Ayun, mga kamag-anakan niya. Yan. Halos magkakamag-anak sa tiyahin ko. Kapag andito ka sa bukid, siyempre, lahat makakakuha ka naman ng libre. Marami makukuha mo ng libre. Basta sipag lang ang kailangan. Bale, ako lang yung tamad. <laughs> Ang layo na nung nalibot ko pero wala pa akong nakukuha himalay. Ayan, tingnan natin. Kaya natin yan, no? Yan, no? Dami. Dami pantira niyan, no? Ginagawa namin din yan dati. Winawalis namin yan. Kasi yan, palay talaga yan, oh. Mga buong palay yan, oh. Laglag yan. Laglag ng machine yan. <clears throat> Kahit buklatin mo pa yan. Dito, ayan, oh. Ah, dami. Tuloy natin. Oh, yan, oh. Dami. Laglag na palay yan. Galing sa makina. Kung noon ay sa mga haya, ngayon sa mga pinagtrisiran, kunong makina. Ano tawag doon sa makina? <laughs> Bale, umiikot-ikot na lang siya dyan. Ikutan na lang yan. Makina lang iikot dyan. Tapos, lalaglag na lang yung palay. Oh. Pupulutin mo na lang isa-isa. Oh.
Nakakahingal din pala mag-ikot, ano. Parang hindi ko yata kayo makita. Bali, yan yung bahay ko. Tapos bahay ng nanay ko. Ah, para alam nyo ha. Ah, oh, tunay na ang karikita ng init eh. Oh, ayan, ang daming palay oh. Yan. Kuha na kayo, gusto nyo ga? Yan lang, eh, di akin. Kayo nang bahala sa may-ari, ano? <laughs> Lakad pa, Tomas, lakad. Ayan. Tingnan mo, oh, yan, oh, ang daming laglag, oh. Ang dami talaga. Kasi lang talaga, sa bagay. Depende naman sa tao yan. Yung mga tao na talagang, yung taong matitiyaga, talagang pinawalis na yan. Tapos iniisa-isa yan, oh, ang dami. Pero sa panahon ngayon, wala na kitang nananaimot. Puro sa tindahan na lang nananaimot. Pera na lang ang dinadala. Siya ay mahaba na. Ako'y aahon na. Talagang makati na eh. Makati na. Oh, ako'y naka-short lang. Oh. Ayan, ori na ani na. Dini naman, ahon tayo din eh. Oh, talaga namang, ayan. Oh, ay bibili mo ng ice cream din eh. Eh, tayo magpapalamig.